So ayan guys, bali ngayon ay nakausap na namin yung may-ari. So ngayon ito na yung kinuha namin. Ayan. So yan o. Bali kulang pa yan.
Bilangin mo kung pira.
Ayan.
Tabakal sa iya.
Ay, pero nagparam ka na?
Oo.
Okay na.
Buwan na daw kita.
So sabi ng may-ari, kami na lang kumuha. So
Ano sa ano? Sako yan.
Oo.
Bilang mo lang pira.
Ayan, bali bibi.
Sabay so may butas.
Ayos. So ayan, bali bibilangin namin to. Ayan, bali nga pala ito nga pala oh. Kinain na siya ng Ha?
Boy.
Ano sa kuya? Pala, ito na nga pala guys yung ano, yung pinya, ayan oh. So hinog na talaga kasi kinakain na ng ano, ng daga. Oh. So ngayon bibilangin ko daw to, sabi sa akin bibilangin ko. Ayan. So yun ang sabi ng ano, yung pinsan ko diyan. Ngayon bilangin ko daw bago ko ipasok dito. So yun. Bale ano nga pala, medyo maliit lang yung mga pinya dito eh. Pero okay na, masarap to. Kahit maliit lang to pero yan oh. Kitang-kita naman siya sa ano, sa itsura na ano, yan oh, hinog na hinog talaga. So ibig sabihin niyan, masarap yan, matamis. Kasi nasa ano, nagtamis siya sa puno mismo, hindi yung nagtamis siya andyan na sa ano, sa labas, yung pinutol na. So yun talaga ay overripe to, pero ito pinakamasarap kasi walang asim, matamis talaga. Bago yan, kailangan natin ito bilangin bago natin ipasok. Yan. So isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ayan. Walo pa lang to. So ipasok ko muna. Ayan. So ayan. Ako nga pala. So ayan guys, bala ko nga pala yung tagapulot. Ayan. So si yung pinsan ko ang tagakuha ng pinya, ako ang tagapulot. Ayan o. So ilagay ko to sa sako. So naka 20 piraso ng ganito eh. Ayan, naka 20 na kami. Wait lang. So hindi kaya ng lima. Ah, kaya naman. Yan. Ay, di kaya talaga. Limang ano, limang dala sana eh. Ayan. Wait lang. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Kaya talaga. Wait lang. Ayusin natin.
Apat lang kaya ko. Dalawa. Yung isa sa cellphone na lang, ito na lang. Sa cellphone ko na lang ilagay sa isang kamay kanan, ay kaliwa pala. Apat lang kaya ko bitbitin. Ayan, oh. So, apat lang. So, ilagay ko sa sako. So, 20 piraso na. Ayan. So, yan oh. Hindi naman siya gaano kalaki, ano. Maliit lang. Parang kamao. Pero ito yung mga masasarap na pinya. Kahit maliit siya, masarap siya eh. Hindi naman siya yung matabang. Sobrang tamis. So, ayan oh. Ayan. So, yan oh. Mamaya buhatin namin yan. So, dalawang 20 piraso na yan. So, ayan, ipasok ko muna to. Ilagay ko sako pala. So, ayan guys, bali nga pala, pauwi na kami ngayon. Ayan, so dala-dala ko na yung pinya.
Pineapple.
Ayan. Isang sako na to. So, yung ano to, may naman to, may corona. Wait lang. Itong pinya na to, may naman to, may corona. Kaya sa tingin nyo, parang marami. Pero konti lang yan.
Mahigit 20 man lang yung
Mahigit 20 lang ito na piraso.
Oo, ay, sige, sige mo. Pabakal ko na.
Ayan, so sabi nung may-ari, wag na lang daw namin to bayaran.
Bayaran.
Libre na lang daw to kasi maliit naman eh. Kaya ayun, sino ba ang tatanggi niyan? Diba? Binigay eh. So, di okay na.
Sumagi eh.
Salamat na lang. Nagpasalamat na lang kami sa may-ari nito. Kasi sabi niya, ano lang daw,
50 man ka ito. Kamag-anak ko kaya.
libre na daw yan kasi maliit naman eh. Kaya binigay na lang. Gusto namin bayaran kasi nga ano naman to baga? Pinya naman nila to. So, sabi ng may-ari, huwag na daw. Bigyan namin ng 50. Ayaw naman kunin. Bigyan namin ng 100.
Sandaan to mero. 50, abo.
Ayaw. So, sabi sa amin, huwag na daw kasi maliit naman yan. Kaya, yun. Nagpasalamat na lang kami sa may-ari. So, yun.
Eh, parang lang, kumain kami di.
Bali nga pala guys, pauwi na kami ngayon. Ayan yung kasama ko. Ayan, naghabol pa. Baka meron pang isa dyan sa daanan. Ayan o. Ayan. Yun, nakahabol pa ng isa. Sige, dalawain mo na para kainin natin. <laughs> So, yan guys, pauwi na kami ngayon. Bukas naman yung aking pag-vlog. Thank you sa iyong panood. Hanggang sa muli.